Ah, mga idol! Woo! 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 Grabe ka talaga! Dalawa ang kinuha, mga idol. 85cc category final hit, mga idol ha. Andyan ang nag-iisang babae, mga idol, na si Zaira Paco. Laban sa mga lalaki. Alright. Final hit! All shot. Ayun, grabe, Dylan Fabian. Ayan, bumagsak. May bumagsak, mga idol, naipit man. Okay, naipit. Wow, grabe. AJ Tolentino. Dylan Fabian, Joyce, Zaira Paco. Abang-abang kay Zaira Paco, mga idol. So, panglima lang si Zaira, mga idol ha. Pero abang-abang, mga idol. So, sobrang lakas, mga idol. AJ Tolentino, walang makakapigil, mga idol. Wow, Delano. Nag 85 na si Delano. Uy, hapit na yun si. Ayun. Tumira ka na. Wow. Ingat lang gid siya, eh. Timing lang. Uy, ano nangyari kay Turbo? Bakit naulay si Turbo? Ay, siya itong natumba dito.
Okay, once again, atong pasalamatan ang atong mga big boss may galano. Mga boss, ako lang yung ingon sa inyo, ha, happy nyo kayo atong mga rider na nakaani, nakasaksi, nakaapil sa LYR Motocross. Motocross, no? LYR magod na sa mapa sa motocross.
Parang hindi babae si Zaira Paco ang galawan, mga idol ha. Abang-abang, mga idol ha. So, on the fifth position lang yapon si Zaira Paco.
Grabe, bagong-bagong motor mga idol. Wow, grabe oh. Bagong-bago ang motor ni Dylan Fabian. Wow! Ah, mga idol! Woo! Grabe ka talaga! Dalawa ang kinuha mga idol. Grabe oy. Dalawa ang kinuha ni Zaira Paco mga idol ha. Baka talaga Zaira Paco. So, nana sa third position automatic Zaira Paco mga idol. Kuha ang duha. Si Joyce o wala ta kaila sa isa. AJ sa lead gyapon mga idol. Followed by Dylan Fabian. Double! Double na naman! Woo! Nag-iisang babae mga idol. Tupig ang mga lalaki sa lupa diyo. Grabe oy. Ayon, checkered flag. Champion mga idol, AJ Tolentino. Ikaduha, Dylan Fabian, Zaira Paco ikatulo. Dayon si Joyce. Jabari Joyce. O, wala ta kaila itong ikalima. Alright, thank you so much mga idol.